pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Samuel, Huwag mong ikalungkot ng labis ang pagkaalis ko kay Saul bilang hari. Magdala ka ng langis at pumunta ka kay Hese na taga Bethlehem sapagkat pinili ko ng maging hari ang isa sa kanyang mga anak. Sumagot si Samuel, paano ako pupunta roon? Tiyak na papatay ng Saul sa ul kapag nalaman niyang nagpunta ko roon. Sinabi ng Panginoon, Magdala ka ng isang dumalagang baka at sabihin mong maghahandog ka sa akin. Aanyayan mo si Jesse at ituturo ko sa iyo kung ano ang gagawin mo at kung sino ang papahiran mo ng langis. Sinunod ni Samuel ang utos sa kanya ng Panginoon. Nagpunta nga siya sa Bethlehem. Siya'y sinalubong ng matatanda ng lungsod at nanginginig na tinanong, Sa ikabubuti ba namin ang inyong pagparito? Oo, sagot niya. Naparito ako upang maghandog sa Panginoon. Ihanda ninyo ang inyong sarili at sumama kayo sa akin. Pinahanda rin niya si Hese at ang mga anak nito at tinanyayahan sa paghandog. Nang magkaharap-harap na sila, nakita ni Samuel si Eliab pinagmasdan niya itong mabuti at sinabi sa sarili, Ito siguro ang hinirang ng Panginoon para maging hari. Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, Huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan. Hindi siya ang hinirang ko. Ang batayan ko ay di tulad ng batayan ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit puso ang tinitingnan ko. Pagkaraan ni Eliab Tinawag ni Hesse si Abinadad at pinaraan din sa harapan ni Samuel. Ngunit tumiling si Samuel at sinabi, hindi rin siya ang hinirang ng Panginoon. Tinawag ni Hesse si Sama, ngunit sinabi rin ni Samuel na hindi ito ang pinili ng Panginoon. Isa-isang tinawag ni Hesse ang petuniyang anak, ngunit walang pinili sa kanila ang Panginoon. Kaya't tinanong ni Samuel si Hesse, wala ka na bang anak kundi iyan? Mayroon pang isa, yung pinakabata at pastol ng aking mga tupa, sagot ni Hese. Sinabi ni Samuel, ipasundo mo, hindi natin sisimulan ang paghahandog hanggat hindi siya dumarating. At sinundo nga ang anak na ito ni Hese. Siya'y makisig na binatilyo, malusog at nangungusap ang mga mata. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, Siya ang hinirang ko pahiran mo siya ng langis. Kinuha ni Samuel ang sisidlan ng langis at pinahiran si David sa harapan ng kanyang mga kapatid. At mula noon, sumakanya ang espiritu ng Panginoon. Pagkatapos, si Samuel ay umuwi sa Rama. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Ikay nagsalita noon pamanguna sa mga lingkod mo at ipinakita yaong pangitain at ito ang badya, Aking pinutungan ang isang dakila na aking pinili sa gitna ng madla. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Ang piniling lingkod na ito ay si David aking pinahira ng banal na langis. Kaya't palagi ko siyang aakbayan at si lalakas sa aking patnubay. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Ako'y tatawaging ama niya't Diyos, tagapagsanggalang niya't manunubos. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Si David na aking lingkod, ang hirang kong ibinukod. Aleluya, Aleluya! Diyos, Ama ni Yesu Kristo, kami ay liwanagan mo at tutugon kami sa iyo. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Isang araw ng pamamayinga, Naparaan si Jesus at ang kanyang mga alagad sa triguhan Habang sila'y naglalakad, ang mga alagad ay pumipitas ng uhay Sinabi ng mga pariseyo kay Jesus Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad Mayigpit iyang ipinagbabawal ng kautusan sa araw ng pamamahinga Sinagot naman sila ni Jesus Hindi pa ba ninyo nababasa ang ginawa ni David Noong panahon si Abiatar ang pinakapunong pari nang si David at ang kanyang mga kasamay magutom at walang makain, pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasamahan. Ayon sa kautusan, ang mga pari lamang ang may karapatang kumain niyon. Sinabi rin ni Yesus, itinakda ang araw ng pamamay nga para sa ikabubuti ng tao. Hindi nilagka ng tao para sa araw ng pamamayga ang anak ng tao ay siyang Panginoon ng araw ng pamamahinga. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.